Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-eight ng Hunyo twenty-eight, twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais twenty-five ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa uh, kwan talaga ito eh, napakainit na balita eh. Parang ipipilit ata ng Senado. Opo, ipipilit ata ng grupo nila Chiz Escudero at saka ni Alan Peter Cayetano na i-dismiss ang impeachment trial. I-dismiss pa po nila. Yan, yan ang mainit na balita ngayon. Oh, nagtutulungan ngayon ito si si Escudero at saka si Alan Peter Cayetano. Ah, pinapalabas nila na legal yun kung i-dismiss nila. Ay hindi po pwede yan. Bakit nyo i-dismiss yan? Eh, eh, walang hearing, hindi ba? Kung walang hearing, paano kayo makapag-decide? At yun nga ano, ang, ang sinasabi ko dito, kahit na nga ang Panginoon, hindi ba, o ang Diyos na nalalaman agad yung ginawa ni Eva at Adan, hindi ba? Dapat doon, hindi na siya nag-hearing eh, o hindi na niya pinakinggan ano ang mga rason eh. O, dapat doon, pinalayas na niya agad eh. Pero anong nangyari po? Nakasulat po yan sa Biblia. Tinanong niya muna. O, anong nangyari? O, na, nasaan na kayo? O, yun po ano, yan po, yang, yang due process, galing po sa Diyos yan, na gusto nang alisin ni Escudero at saka ni, ni Alan Peter Cayetano. Kasi nga, ay i-dismiss daw nila eh. Kaya ang title po ko, ang title ko po ngayon ay maghanda-handa po tayo, baka i-dismiss nila ang impeachment. Yan po ang title ko ngayon. Manawagan po tayo o magtulong-tulong po tayo para labanan ang dismissal.
Ang nakikita ko po dyan ay nililigaw lang nila ang, ang tao o niloloko lang ang tao. Gusto nila hindi matuloy ang impeachment dahil walang depensa si Sara Duterte. Wala po eh. Wala po eh. Wala talagang depensa. Doon sa laki at dami ng mga ebidensya ay walang ebidensya eh na napalaban o walang depensa. Ang depensa lang dyan ni Sara Duterte po is to admit. Sabihin niya na ginawa ko yan o kasalanan ko yan, patawarin niyo ako. Yan lang ang the best na depensa niya. At least bababa ang ang sentensya sa kanya. Wala eh, wala akong nakikita na kwan eh, na, na depensa niya eh. Parang sa halimbawa lang ano, parang sa paghuhukom ng Panginoon. O, tinawag ka ng Panginoon, o ano itong ginawa mo, ay ikaw ang pumatay, ay hindi ka makasagot. Hindi ba? Hindi ka makasagot kasi nga eh, Panginoon ang nagtatanong sa iyo eh. Ay alam ng Panginoon po yan na ikaw ang pumatay, ay wala kang maisagot. Your only defense is to admit. At inuunor po ng, ng Panginoon yan kung, i- <laughs> kung i-admit mo. Ino-honor, ang ibig sabihin, bababa ang sentensya mo. Oh. At naandyan din yan sa batas natin. Oh. Ay sa Panginoon nga ay pag inamin mo eh, your confession was made unto your salvation. And your belief or your faith was made into your justification. Madajustify ka. <laughs> Oh. Ay, yun nga eh, ang, ang unang sinabi eh, pronounced not guilty ka na eh. Kung sa Panginoon, sa ngayon ha, sa ngayon. Pero hindi ko alam kung doon sa paghuhukom. Palagay ko wala na eh. Kasi binuhay ka na mag-uli eh. Bubuhayin kasi ang mga tao sa paghuhukom. Oo. Ay wala na siguro doon, kahit na doon mo <laughs> aminin. Pero sa ngayon, kung buhay ka pa, inamin mo sa Panginoon, ay baka pwede pa. Pagsisihan mo, Humingi ka ng tawad at sabihin mo sino siguro mga kasamahan mo ay pwede pa. Dito, dito ngayon ha, habang buhay ka. O, ayan po, diyan po, diyan po natin kinukuha ang ating batas. Kaya nga yung sinong umaamin ay hindi na nga sinasama sa listahan eh. Yung mga umaamin, hindi ba? O, ah, uh, kung sila, yung uh, kung state witness ang tawag, ano, state witness, sila pa ang ginagawa ngayon na na witness para maidiin yung mastermind. O, kinikwento ko lang po sa inyo para para maintindihan nyo saan nanggaling yan. Yang, yang ganyan. Bakit bumababa ang sentensya? O hindi na isinasama sa mga akusado. Hindi ba? O. Ngayon, ang gusto lang nila, nila Chiz Escudero, ay idili ng idili yan. O kaya ay, yun nga, i-dismiss nila. O, ay pero po, aangal po ang mga tao dyan. At palagay ko, pati yung pinakatahimik na tao, lalahok dyan sa kung ano man yan binabalak ng, ng mga tao na mag-civil disobedience o magmartsa o ipadlock na yang Senado. Marami pong sasama dyan kasi nakita nila lukuhan na eh. O, niloko na nga tayo dyan sa kwan eh. Dyan sa yung forthwith, hindi na nga nila tinupad yan eh. Ay lalo na ngayon, i-dismiss nila. Ay wala namang nakasulat sa konstitusyon na pwede nilang i-dismiss. Dalawa lang po ang pwede nilang gawin. I-convict o kaya i- i-acquit. Pero pagkatapos mo na ng trial, hindi pwedeng babalik ta rin yan. Ang sabi nga ni De Lima eh, paano kanyang mauuna yung kariton doon sa kwan, doon sa kalabaw, hindi ba? Iuuna mo yung kariton sa kalabaw, <laughs> pwede ba yun? Hindi ba? Oh, ang nauuna ay yung kalabaw. Oh, susunod ang kariton. Ganun po yan. O ang kabayo ang nauuna, susunod yung kalisa kasi hinihila niya eh. Oh. Hindi pwede na, ay lalo na yan, kung dismissal kasi, ang sinasabi ko nga kahapon, para mong binabastos na yung naghain eh. O kaya mga walang kwentang tao, ginagawa mong mga walang kwentang tao, yung naghain. Ay may naghain po eh. Ang katungkulan po ng Senado ay dinggin and then decide. Yan po ang katungkulan nila. Hindi yung right away i-dismiss yan. O, ayan na nga, kasi nga guilty.
Everyone who does evil, isinulat ko po dyan, everyone who does evil hates the light. Nakasulat po yan sa, sa Biblia. Kaya hindi po, hindi po pwede na hindi totoo yan. Everyone who, who does evil hates the light and will not come to light in for fear that he, their deeds will be exposed. Yan po ang katotohanan dyan. Bakit ayaw nilang umpisahan na? Oh. Ay, bago po ako magtuloy-tuloy, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano? Ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Compio, Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User N B, Parot Parot, Pams Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hencio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Arden Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olavier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Mu Ubriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ano? Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Ciro Magnum at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po ano, at tayo tuloy-tuloy na.
Kaya nila pinipigilan yan. Yan nga ang kasagutan eh. Everyone who does evil hates the light and will not come to light for fear that their evil deeds will be exposed. Yan po. Wala nang iba. Yan yan. Ngayon, ay papayag ba tayo dyan? Ay hindi po. Hindi tayo papayag dyan. Mag-organize po tayo. Mag, magtulong-tulong tayo. Mag, mag, kwan tayo, mag, uh, yung, uh, ipakita natin na, na hindi uubra yan. Yang ganyan. Na alam natin na mali yung ginagawa nila. Opo. Mag-contribute tayo. Yun, yun ang ibig kong sabihin. Papaano magkaroon ng yang nga, yang, yang magwilga. Opo, mag-contribute po tayo kahit ano pong paraan yan. Kahit na mag-ingay tayo o kumbinsihin natin yung mga kasamahan natin o yung nga, magbigay tayo ng monetary fund. Ah? At ako nga, isinusulat ko po doon sa mga kuwang ko, yung sagot ko dyan sa mga vloggers, pwede tayong hindi na magbayad ng buwis, yung kwan eh, yung real property tax. Pwede natin hindi bayaran yan at i-contribute na lang natin doon sa people power. O, pwede po yan. O, wag muna natin bayaran yung real property tax. Mag-organize na lang tayo. At yung pundo, uh, yung ibabayad natin, ilagay natin dyan sa pundo natin ng, ng people power. Tignan ko lang kung hindi babaliktad ang gobyerno dyan eh. O, nasubukan na po yan noong, nung kay Cory. O, nanawagan na i-boycott yung mga produkto ng mga crony ni Marcos. O, at yun nga, yung, yung huwag nang magbayad ng tax. Pero ay kung nagtatrabaho ka naman, hindi naman pwede eh. Kaltas na agad po yan eh. Nasa batas po yan, yung income tax. Kinakaltasan na tayo. Ngayon, yun namang value added tax ay kung bumibili ka ng bigas, ng krudo o ng langis, ay kasama na po yan eh. Wala tayong magagawa yan. Kung hindi, uh, magtipid lang tayo. Pwede rin, magtitipid tayo. Pero ang real property tax, ah, ay pwede po yan. Pwedeng i-delay muna, pwedeng sa isang taon mo na bayaran hanggang hindi nare-resolve yan. Tingnan natin kung tatagal ang gobyerno. Opo.
Tandaan natin, all authority comes from the people or emanates from the people. Hindi ba? O, ayan po, ano, ay niluluko na lang kasi tayo eh. At saka, uh, ang Diyos po kasi ay naghabilin eh, na kwan eh, si Jesus Christ naghabilin na seek first the kingdom of God. Ito nga sa Matthew six thirty-three, seek first the kingdom of God and His righteousness. Kailangan kung ano yung tama, yun po ang gawin natin. Kahit na ano pa yan, kahit na iisa mo na lang ang tama, tama. Kahit na ikaw na lang. Oh, hindi nagbabago po yung tama. Pero kailangan tingnan natin kung ano ang tama. At kung maari ay, ay isangguni natin sa Panginoon yan. Isangguni natin. Pero ako, isinangguni ko na po ito eh. At ang, at ang ibinibigay po sa akin ng Holy Spirit ay ipanalangin na lang ito. Sila Chiz Escudero at saka si Alan Peter Cayetano, naparusahan sila. Opo, kasi wala tayong magagawa dyan eh. Kung hindi, ayan nga, yang, yang magwilga. Magwilga tayo at hindi po masama yan na ipakita natin na alam natin mali yung ginagawa nila. Sumusunod lang tayo sa righteousness. Oh. Wala silang magagawa dyan. Ay, ang Germany nga eh, inayawan na si Digong, hindi ba? Ang Australia, inayawan na. Ay, ay ito ngayon ay malaki siguro ang bayad sa kanila o malaki ang pabor na nakukuha nila. Pero alam ko, manghihina din yan. Manghihina yan. Opo, ito si Chiz Escudero at saka si Alan Peter Cayetano. Kasi nga, parating mananaig ang righteousness. Ito po yung sinasabi ni, ni Jesus Christ na out of your belly will flow. Sabi niya, walang nagbabayad sa iyo eh. Pero yung eagerness mo na sumama sa rally, yung eagerness mo na makatulong, yung eagerness mo na ipatupad yung righteousness, ay naandyan parati. twenty-four hours po yan. Oh, out of your belly will flow rivers of living water. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. Oh, ay ano yan? Ayan nga, yung paghahangad, isa yan ng righteousness. Kaya hindi nila mapipigilan ang tao. Hindi po.
At, at ako po ay inaanyayahan ko po kayo na tulungan natin ang mga tao. Opo, para ipakita na mali yung ginagawa nila Escudero. Hindi po tatagal yan. Hindi. Ako alam ko yan, hindi tatagal yan. Kaya nga lang, nakakatakot. Kasi nga hindi natin alam ang outcome. Pero kung manalig tayo sa Panginoon, alam na natin, mananaig po ang kabutihan. Opo, mananaig ang kabutihan o ang katotohanan. I am the way, the truth, and the life, sabi po ni Jesus Christ. So, parating mananaig po ang katotohanan. O. Ayan po ano. O, wala naman sa konstitusyon na nang i-dismiss nila. Pero gusto nilang ipakita na pwede. Hindi ba? Adi kalukuhan na yan, hindi ba? Nasa kapangyarihan nila. O, pwede nilang, ah, gusto nilang isaksak sa kaisipan ng tao kung ano man, unlimited nga daw eh. Unlimited eh. Ay samantalang ang Diyos po eh, si Jesus Christ eh, ay <laughs> nagtataka ko, bakit unlimited? Ay si Jesus Christ nga eh, nung hiniling po nung ina, na kung nasa kalangitan ka na kanya o naandun ka na sa kaharian mo, sabi nung ina, ay itong dalawang anak ko, ilagay mo yung isa sa kanan mo at isa doon sa kaliwa mo. Oh. Yun ang, ang hiling. Adi, nasiraan ng loob yung mga ibang disipulo, hindi ba? Oh. Kasi hinihiling nung ina na yung dalawang anak niya, nas, ay, yung isa nasa kanan niya at nasa kaliwa niya. Ano ang sabi ni Jesus Christ? It is not mine. Sabi niya. Hindi niya authority yun. It is not mine to give, but only those who are prepared by my Father, sabi niya. Oh, may limit eh. Hindi ba? Tapos sila unlimited. <laughs> O sige po ano, at, at hanggang dito na lang po ano, ay kulang po ang oras natin ano, pero at least alam ko na may, may natutunan kayo at dinadalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay may wisdom tayo na nakukuha sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.